Kaya mo nakatuloy.
Pinaano ka? Pinayayaya ka?
Tumabi ka nga doon.
Eh, ano sabi mo? Ayoko pa.
Lumapit ka doon. Oh, ano sabi nyo?
Totoo na. Ano naman.
Hindi muna, hindi muna. Dahil magluluto pa si Lola.
Eh, nandito sila lahat nung ano, natandaan mo ba? Dinalaw ka nila kuya? Natatandaan mo? Nila kuya. Oh. Natatandaan mo ba nung linggo, pinuntahan kita sa kani tatay? Hindi, dapat niya aalis na si tatay ngayon eh. Yung Pilipinas, hindi na siya tumuloy eh. Kinancel niya yung flight niya eh. Hindi na muna siya uuwi.
Ang ulo mo. Hindi makita.
Oh, ayun. Eh, mabuti naman, Lo. Maganda na yung kondisyon nyo.
Mm.
Kayo, masaya nga ako. Nakakapagsalita kayo. Maganda yung pakiramdam nyo. Baka pag umuwi kayo, baka may tubo pa rin kayo.
Mm.
Kung hindi ito, baka lalagyan kayo dito. Pero, pwede namang may nurse na magpupunta eh, di ba?
Mas maganda nga yan eh. Pwede pa kayo mag-request ng flavor. O gusto nyo, hindi.
Wala.
Pero hindi nyo malalasahan.
Pero okay na yun do kaysa mag-uubo ka.
Yeah.
Di ba? Pagka pinapakain ka, ubo ka na ubo.
Wala kami bahay.
Hmm?
Wala kami bahay.
Wala kayong bahay?
Oo.
Meron.
Meron.
Eh, di ba yun? Nandun sa ano, sa San Francisco. Nandun si Uncle.